Magandang araw mga kaibigan. Uh, ito, uh, bigyan natin ng uh, opinion, reaction itong post ng Inquirer dot net. Sabi, look, Senator Risa Hontiveros arrives at the N B I to file a complaint seeking assistance in investigating those behind a video of ex-Senate witness Michael Maurilio accusing her of coercing testimony against the Dutertes and Quiboloy via Zakarian Zarao. Okay, so ito ah, may short video lang. Yan o. Yan, ulitin lang natin. Okay, sa kanyang press conference the other day, sinabi niya yan na by Wednesday, magsasampa ng complaint sa N B I. At ito na nga, nangyari na. Okay, so, ano ito? Uh, dagdag uh, action para maipakita na inosente siya. Ayan. So, sa nakikita ko ngayon, nasa damage control sila kasi nga, very damaging ang akusasyon, akusasyon ni Ka Rene. Malaking bagay ito sa kanyang ambisyon sa twenty twenty-eight dahil ang aga-aga nagsabi na siya eh. Uh, si V P Sara natin, wala pa ngang klaro. Wala pang formal announcement si V P. Kung minsan, pahaging-haging lang, kailang wala pa, magde-decide lang ako. Siguro twenty twenty-seven, mga ganon. Although, pinakamalakas si V P Sara. Si Speaker Martin Romualdez, ganon din. Ah, sabi nga ng kanyang spokesperson, wala daw. Ah, trabaho lang ang speaker, hindi ang uh, ano sa twenty twenty-eight, walang kinalaman. Ang ginagawa ng speaker ngayon is plain public service. Ganon. <laughs> Nakakapagtaga si Senator Risa, nagpahayag na siya. She is open for twenty twenty-eight. Oh. Dahil sa mga ganong pronouncement, yun na. Biglang lumabas si Ka Rene. Eh, <laughs> malaking bagay yun sa isang ano. So, Sino ang nasa likod ng Ka Rene na ito? Yun ang gustong malaman ni Senator Risa kasi sabi niya sinungaling yung Michael na yan. Oh, sumagot naman si Michael na nasusuka na ako sa iyo, Senator Hontiveros. <laughs> Maglalabas ako ng kaukulang ebidensya sa tamang panahon. Hmm. Yon, sinampa ng kaso. Uh, ano ngayon? Oh, sige, hintayin natin ang resulta ng investigasyon ng uh, uh, N B I kasi granting na ano na itong si Ka Rene is sinisira lang niya si ano, hindi totoo yung sinasabi niya. Eh, ang N B I magsasampa na ng kaso sa o complaint sa ano ito, Fiscal's Office na. Sa ngayon, ano lang, uh, formal complaint lang na nagpapatulong ang office ni Senator Risa sa N B I para malaman sino ang nasa likod. Ang duda ni Senator Risa, <laughs> kampo ni Pastor Quiboloy. Yan ang duda niya. No. Sa inyo mga kaibigan, may kakayahan pa ba ang grupo ni Pastor Quiboloy na although ang makikinabang sa pagbaliktad ni Ka Rene, kampo ni Quiboloy. Itong pagbaliktad ni Ka Rene na nakikita ko is ano na ngayon eh, mas totoo na yung sinasabi niya. Nung unang pag-appear uh, niya sa Senate uh, investigation last year, hindi ako masyadong wala. Kasi nakatakip mukha tapos nagbabasa. To me, not counted yun. Kaya hindi ko siya masyadong pinansin. Ngayon, <laughs> na nagsalita siya, grabe. Grabe ang kanyang tapang, wala nang takip. May logic yung sinasabi niya, it makes sense. Dugtong-dugtong. Very consistent yung sinasabi niya ngayon. Kaya ang problema ngayon kay Ka Rene, yung security niya, yung kanyang ano. Uh, ang tanong, yung kanyang seguridad, kaya bang ibigay ng kampo ni Pastor Quiboloy? I don't think so. Kwarta, kung nagpabayad man siya kwarta, I don't know kung kaya pang magbayad ng kwarta itong si Pastor Quiboloy dahil problemado na siya sa ano. So, sino ang nasa likod nitong si Ka Rene? Bakit very confident siya na lalabas? Despite yung mga kaso, despite sa buhay niya, delikado siya eh. Eh, mayroong ano, merong malaking handler diyan.
Sabi nga ni Sass Sasot sa kanyang mga post, uh, Risa girl, wala na, pinagtritripan ka na ng mga Judik. <laughs> Uh, hindi ko lang masabi kung sino yung mga Judik, bahala na lang kayo. Basta Judik, Dik-dik. <laughs> Pinagtritripan, nilaglag ka na ng L B M. Sino naman yung L B M? Oh, at least, bahala na kayo. Basta, si, sinusubaybayan ko itong, itong mga post ni Sass Sasot tungkol kay Risa. Naaawa na siya kay Risa Hontiveros. Kasi sabi ni Sas, Risa girl, kung ano ang ginawa nila kay V P Sara, gagawin din sa iyo. So V P Sara, bakit ginagawa? Ay, kasi malakas siyang kandidato sa twenty twenty-eight. Kailangan mawala siya sa landas ng kung sino man yan na nag-iambisyon din maging presidente. Eh, Risa, biglang sumawsaw. Oh. So, ito kaya ay kagagawa niya sa kalaban sa politika. So, nahulog na ba sa patibong ng kalaban sa politika si Senator Risa? Itong, kasi pag uh, itong kakasuhan nila si Ka Rene, nako, sigurado yan si Ka Rene, nakahanda ang kanyang bala. At yung handler niya ngayon, humanda si Senator Risa dahil napakalakas ang nasa likod, uh, ang mga tao o grupo na nasa likod ni Ka Rene ngayon. Delikado na ang karera sa politika ni Senator Risa Hontiveros. Kung makakaya na niya, so be it. Kagaya ni V P Sara, more than two years nang binibira ng kalaban sa politika, nakatayo pa rin si V P Sara. How about Risa? Kaya ba niya yung ginagawa ni V P Sara? It remains to be seen. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribong Talaandig. Namimigay tayo ngayon ng mga yero at pako para makapagpatayo ng mas maayos na tahanan ang tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Okay kaayo. Salamat kayo ha. Kayo ha. Tama. Gwapo ay dok nga bay. Hey, Martilyo. Oo ba, tapara. Salamat kay sir sa imong gihatag na panalangin.
Kulangan gyapon hinabang daw Martilyo.
Ginoo, salamat. Okay. Salamat kayo sa Ginoo, gitabangan mi.
Kol, nindot na gid kaayo kol imong ato po. Nakatindog na kapatukod na gid ka og balay. Maayo na gid nga tan-awon oh. Mao na ni ang balay ni Uncle nga nagpatukod siya, so nindot na gid kaayo nga tan-awon. Karon kol, unsa ang imong ikasulti nga nakatukod na ka og bag-o nga balay? Maayo na ang imong balay.
Unang-una, magpasalamat ko sa Ginoo kay nainabangan kog sen nga di na gid ko maulanan.
Oo.
Salamat og nagpasiyog dani. Dakong pasalamat nako kay nainabangan ko.
Mm.
Og madugangan pa gyud. Naot ko madugangan kog sen kay kulang pag abo og kulang pag barkon. Naot pa unta nga magpadayon ni nga hinabang kay daghan pa nga mangayog kuan tabang.
Oo, sige, salamat.